It's our journey. Dito kami guys sa ano, sa baba ng mga, sa ilalim ng mga niyog. So may sapa dito na natutuyo na sa sobrang tagal ng init at wala na ng tubig. So makikita natin guys yun, oh. Yung dati ay umaagos yung tubig dito. Kaya ngayon ay hindi na nagkakaroon ng mahabang ulan, tag-ulan ng panahon, kaya nagkakaroon ng, hindi na talaga nagkakaroon ng tubig. Ayan, makikita natin sa kabila. Yo, parang ano, napakagandang structure ng ano, ng daanan ng tubig dito guys. Ito, makikita natin ito. Yan. So dati dumadaan yung mga tubig dito. Kaya ngayon sa hindi na nagkaroon ng ulan, kaya wala nang tubig na dumadaloy dito. So parang kung tingnan mo, makikita mo talaga na parang simento yung daanan ng tubig. Ayan guys, makikita natin yung ano, daanan ng tubig. Ay ngayon ay tuyo na dahil po sa hindi na nagkaroon ng matagal na ulan. Pero kung umuulan dito ay talaga namang umagos yung tubig dyan. No, kung tingnan mo ay parang kalsada. Pero at ito palang dinadaanan ng tubig papunta sa dagat. So ang mga daanan natin ay mayroon pang nakaharang na mga niyog, na bumagsak yung mga niyog sa sobrang lambot ng lupa dito. Kaya makikita natin yung may nakaharang na niyog. So hanggang dito lang yung ang video na to guys. Ay thank you po sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel ko, at maaari ay mag-subscribe ka at paki-click na din ang notification bell para sa bago nating uploaded video. Thank you po. God bless.